Ngayong araw ay samahan nyo na naman nga pala kami sa aming journey dito sa bukid. Simula nung pinapagawa namin ito ay naging active kami dito sa paggawa ng mga videos. At pasensya nga po pala sa mga followers namin kung hindi nyo masyado nakikita yung mga videos namin. At ngayong araw na nga pala ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano mamuhay ang mga taga-probinsya. Simple lang dito, kahit wala ka talagang pera, mabubuhay ka. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and click the bell notification para lagi kang updated sa aking mga videos. Kaya simulan na natin. Good morning everyone! Good afternoon, good evening sa inyo kung anong oras ninyo ito pinapanood. Ngayong araw na to ay ito na, may gagawin na ako sa bukid ko. No, habang wala pa yung mga materialis doon, eh, ito muna yung lulutuin natin doon. Nakabili ako ng maglilitsyon tayo doon, maglitsyon manok. Yes, buo. Buo yung binili kong lechon manok. Mm. Ta. Ta. Oh, yan oh. Okay. Chararan! Chararan, chan chan! Nagdakil ni mabigpigisin. Ano nga pala yung asawa ko. Ang ganda-ganda mo naman. Halika na nga dito, ikis mo ako. Mm.
Mm.
Asawa ko ito.
Hey guys, so
Hi. Anong gagawin natin sa bukid? Mag...
magkikis.
Hmm? Landi mo ah. Para kang... Sige. Ayan. So, ito na nga pala guys. Oh, yung manok na malaki. Ang O A ng nagbili dito, oh, ang dakil. Hmm? Okay na kasi na. Ikuha natin. May mga kwan siya, may mga buhok-buhok siya, oh. May buhok siya. Medyo ikon natin, isiram natin. Alam nyo, ganito ang magsiram-siram.
Dito ako guys.
Wala kang.
<laughs> Ayan, may kasama kaming busa dyan. Ano yan? Anino lang. Anino lang yan.
Anino ko lang yon.
Anino lang ni Joren yan.
Mm. Ganyan lang natin para para matanggal yung mga kwan niya. Pero ang sakit, ba't ang sakit?
Pero may sinultop mo pa yung di katay mo. Ay so, sa dangatag, pulpug mi nga nakapigpig sa amin kasi lamila ituno na tamanuking.
Mm, sikan na nga rod.
Hmm, kita nyo ti style na, dagaro dito kasi nga ha. Guys, kapag ginaganon kayo ng chicken, dapat ano lang.
Amon do ba mo agluto ti manok?
Ne.
Turuan na.
Mm, dapat low heat lang yun guys para ma-ikat A J balahibo na.
Okay na to siguro.
Punta kami ngayon sa ano guys. Punta kami ngayon sa ano sa kubo-kubo namin kasi kagahapon kasi bakit hindi tayo pumunta? Nag-raindrops. Nag-raindrops dito kaya nag nagkwarto-kwarto lang kami, nag-cuddle-cuddle ganyan kasi umuulan.
Boy, gagi, nag ano, nagkadel. Hindi tayo nagkadel kahapon ah. Hello guys, magkuha kami ng tanglad. Tanglad Nation. Dito ako dito ako sa tanglad. Ito yung tanglad, ang laki-laki na oh. Yan, tanglad. Lemongrass. Tinatawag ninyong lemongrass. Nako, delikado. Ang gaya nga may cut. Saan na ito eh? Ayan. Basit lang.
Ito ah.
Ha?
Pakita mo ito, ito na alam.
Okay na to. Okay, ilalagay ko na yung manok na may sibuyas. Ayan, kompleto na yan. Tapos lalagyan namin ito ng... Anong tawag doon? Basta ganun. Natin ng lakamansi. Yan, lakamansi ang ilalagay natin para para kwan siya. O may asim-asim siya, ganun siya. Mm. Wala kasi kaming pang tudok.
Aswang at sibuyas. Agas ti aswang.
Agas aswang. Anong aswang?
Aswang.
Ikaw lang yan, laman yung aswang kasi kinakain mo yung kwan ko no minsan, yung tenga ko, ganun. Tapos kinakagat mo sa tenga. <laughs> Sa, sa dito, sa ilong.
Pero may nagdakilsong.
Ate aninok nila, daman aninok tilikod ko ni eh.
Kanina daw, anino dito ni.
Okay na na, gan anino manin oh.
Sige man na kabe.
Gagi.
Umadita nino.
Ayan, ito na yung ilalagay namin doon, no?
No, no.
Pirmimit, nag-O A.
Hmm, okay na tan, okay na na, pang mabilisan natin, makapibuyay nak basketball eh.
<laughs> O A, umuna, umuna nga rod ka no, Giant.
Ay, toyo, lagyan natin ng toyo. Kuskusin natin doon sa loob. Tapos, syempre, lalagyan ko ng oyster sauce.
Ay.
Sakto lang ata.
Tabuki, tignan nyo yung weather. Ayan, um, maaraw. So, saktong-sakto, pupunta kami sa bukid ngayon.
Kasi mo na. Makan to man eh.
Magpipiknik kami, ganun. Di bagbaga tayo nga kara-kara.
At ini yung karakara niya, yung makan mit amin kit.
Ako may mit no di ko am madalsa.
Ito na, oh, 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 ito na, oh, ito na, oh.
Hmm. Yan, guys. Yan.
Ah.
Hmm, nagdugyot na yung na. Yak! I-marinate yan ng ilan?
ten minutes na lang kasi naghabol kami ng oras eh.
<laughs>
Makabuya kan?
Hmm.
Pero may, uh, may liga kasi dito, guys. Manonood kami ng liga.
Ng boxing.
Ng boxing. <laughs>
Oh.
Kaya ayan na yung chicken namin. Imamarinate lang namin yan ng pang ten minutes. Kalat.
Yung ilal makalat, so pasensya na kayo ha.
Oh, pasensya na kayo. Ang dami namin kalat dito. Ayan. Yan, kalat din yan eh.
Ulol.
Hoy, bawal ti salita ti bad words.
Ay, sorry.
Amin, ganyan yung gagawin. Ipapasok mo yung tanglad.
Tapos lagyan mo ng ganyan para masarap.
Oh, lagyan mo lang.
Oh.
Ayan, para burap-burap siya. Ganyan din ba kayo magluto ng, anong tawag sa luto na yan? Lechon?
Lechon tanglad.
Lechon tanglad? Hindi, lechon manok. Ganyan ang pagluto ng lechon manok. Lalagyan mo ng tanglad para mawala yung ano niya, yung lansa.
Hala ka ni! Hala ka ni nga mining mining! Mm. Mm. Mm, mamungaw, mungaw, mungaw! Hala ka, look, look. Mm. Ang aking miming. Ang pangalan niya ay Pau Pau. Kasi Siopaw. Tapos, asan na yung isa, be?
Wala siya.
May, may sister ito. Meron siyang kapatid.
Ayan o, ayan o, nasa loob.
Ha, saan?
Nasa ayan o. Ito siya o.
Saan? Ayan. Ito yung sister niya. Ayan yung sister niya. Ito naman si Zumi. Kasi Zumay. Hmm? Hmm? Hmm, ito talaga ang miming ko. Ang miming niya, miming. Hmm? Hmm.
Mapalak ah.
Ala, grabe ka naman. May dalawa kaming cat, guys. Ayan. Ang mama ng mga to Persian. Pero ang father nila, ano, Puspin. Mm, di ba? Hmm, ang mga cat ko, ang mga cat na ito ay aking kakainin. Ala, kinain ang cat. Yan yung iluluto natin sa sa oven.
Aming
God bless.
sa D I Y oven.
Oh, may D I Y oven kami sa, ano, sa kubo-kubo. Mm. Pupunta na kami guys sa ano, sa kubo-kubo.
Baso. Baso.
Tapos, ang sasakyan lang namin ay meron kami ditong red na Fortuner. Fortuner. Ayan.
Five years, one to ati talaga.
Ayan. Ito ang aming Fortuner. Ayan, red na Fortuner lang to guys. Yan ang sasakyan namin papunta. Ayan, nilagay na namin dyan lahat ng everything. And ano pang nakalimutan. Hanapay, bes. Ag, ag e-bike nak. Nga, ito ang sasak...
Nag-e-bike ta.
Ag e-bike kami. Ayan. Yung gamit lang ang nilagay namin sa Fortuner. Be, mag-get ka ng baso. Payan ka nagsimba, Tang. Payan ka nagsimba. Guys, kasi may aso.
Namiss namin dito sa aming mini farm. Ayan, mini farm pero yung alaga lang namin isang kambing.
<laughs> Madadagdagan pa yan, guys.
Okay lang yon.
Sa ngayon, siya muna. Grabe, ang dami mong ii.
Okay na mapinagtatakim to, loko ka ah.
Be, kasi ka sa batilog mo na eh.
<laughs> Ikaw ha? Alam nga me, loko ka ha? Magpapalipad kami ng drone. Ano?
Ito yung D I Y oven namin pala. Sorry kung may taki-taki ng alaga namin dyan. Pero this is our D I Y na oven. Ayan ang aking bebe kes. And then yung drone namin. Yun. Ayan. Hindi nyo makikita kasi ang liit-liit lang niya. Layo pa, ilapit mo pa ito, itong kabila.
Ano?
Matinag ata ni.
Ate ni, duron na sa basit. Hmm, di ba tama?
Okay, titignan ko nga pala ang aking niluluto dito. Hindi, titignan lang natin.
Oh, ba yan?
May pa ata ah.
Hindi, ikwento lang natin. Tong, tong, tong.
Ata ah, talaga.
Tong, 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 pakitong, kitong. Ay, ayan oh, okay na, nagena sin eh. Ayan, D I Y oven yung ginawa namin. Mm. Hindi pa yan naluto. Mga four hours siguro atoy.
Wait lang.
Ah, uy, guys. May nagbigay sa amin ng pizza.
From?
Libre. From Lucas Pizza.
Yes, sarap.
Mm.
Pizza Pansiteria.
Hindi ma. Mm, dami oh.
Ito parang apat na flavor ata siya.
Pero,
Ano nga tatoy?
True ba? Joke mo lang mo kuya Jet naman ata may sastada.
Nagatas bro ya. After niya.
Mm.
badang ko na
Titignan na nga pala namin ito. Eh, yung video naman.
Ano tayo kami?
Wah, liling, ah, liling pa ko namin.
Kalau tayo.
Nakakuha din?
Okay.
Tulul, ano dyan isa?
Ako na ibos mi na.
What's up, Duck? Naksit na yung ano mo, Duck.
Ay, ay, di ko alam. Ay, sauce na lang.
Anjay. Sauce ya, ya, sauce.
Na lang. Ito, bubuksan na namin.
Ah,
Ano
Guys, uh, dumami na kami dito sa bukid. Kanina kan lang kami.
Three.
Three.
<laughs>
Dumami po nung nagkaroon po ng pizza. Ayan oh.
Thank you.
Nay, nako. Delikado ata ah.
Siyan, kundi sa man. Ah, di ko mo kami stick.
Kaya look tayo ma.
Bala
Met ko
Look na lang.
dalagawen.
majestic na kaya.
Ah, madi pa yo.
Ah, ayun eh, triangle labas pasti ko man eh.
Iso aja teh bagbaga, bagbaga
Okay ata na eh. Okay na eh. Oo, oo, oo. Oh, goods na ba yan, guys?
Yung payo, hmm.
Goods na eh. Kaso, ah, nakastil lang kami na eh.
Dahil,
So, kasta kulay na.
na-oven niya.
Kita mo na guys, oh. Tignan nyo, oh. Juicy licious! Juicy licious!
Basta manok na po daw narde ano.
May atin, boss.
Dala chura.
Uy, yung sarap na eh. Aray ko, kininam.
Hmm, pero may nagrigat lang ito biyag ni dati nga taon. Gago nga yung tagal ding mo niya.
Hoy, kajing eh.
<laughs> Ito na.
Sabi, nagkastata ka linggo. Dan sa magbaglit na.
Lingi.
Sarap! Y- wait lang, baka yung ukil-ukil ko eh.
Ah, kasta siguro di pa healthy na ako ya, man manok pa na.
Tama man.
Mmm, chooks to go. Masarap kahit walang sauce.
Egbay sa.
Kailangan lang boil mi lang ha. <laughs> Kasi yung lamaw lang oh. <laughs> Ngakamit yung bella, lang yung minudod nung maminsanin ah.
Mhm.
Palpalarang tama, nagluluto oh.
Ano, kung nakikita nyo guys, oh, ayan, naluto naman siya, naluto na lahat. Ayan, kung nakikita nyo, hindi siya parang nagkulay brown kasi na foil. Na foil siya.
Wow. <laughs> Reason.
Ngim, naluto mitin.
Kasla sure tatay nagmarinate, bisit.
Mm, mm, diyan mo, di pulo tayo me.
Man, pulutan niya lang bagaba.
Di, di friends ko na ah.
Wow, parang daming friends ah.
So, andito na nga pala kami sa bahay guys, at ito na yung manok. Ayan. <laughs> Hindi, hindi ginusto ng bebegas ko kasi hindi daw naluto eh, naluto na oh.
Ah! Ah!
Lutong-luto na, wala na ring, alam nyo na, wala na rin siyang bloody. Ayan oh, naluto na yan.
Pero ang gagawin namin dyan mamaya, tira-tira yan, magiging pulutan talaga ang bagsak. Kaya maraming salamat na naman sa mga nanood, sa mga hindi pa nakasubscribe. Eh, mag-subscribe na kayo. Ayan. Thank you sa inyo mga idol. Maraming salamat, no. Kaya dito lang, hanggang dito lang muna guys, no. God bless sa inyo. Bye.